Magandang umaga po sa lahat. Bali, ang ibabahagi ko pong video sa araw na to ay patungkol po sa mga kapatid nating motorista, sa mga toda na mamasada ng tricycle at yung mga service na kolong-kolong, no? Patungkol po sa mga motor, no? Kung paano po mapanatili na malakas lagi ang preno at masulit nila yung kanilang mga brake shoe, no? Tulad po ng nakikita nyo po sa harapan ko na to, no? Yung mga klase ng brake shoe, no? Ito po. So ito po, kung mapapansin nyo po, mga pinagpalitan ng customer natin, no? Mapapansin nyo, makakapal pa ito. Makakapal pa, pero nagpapalit na sila, no? Ayan. Makakapal pa yan, no? So, ibig sabihin, maaring mahina o hindi kumakapit, no? Kaya nagpapalit sila. Para masulit natin itong brake shoe, no? At maging malakas. Ito po ang ibabahagi ko sa oras na to, no? At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin po tayo sa
Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sino negosyo agad eh, na ano eh.
So, ayan po, no? Ang haba ng skis niya, pero ibig po sabihin, kapit na kapit siya, malakas yung preno niya. Ayan, no? So, bali po, dito, babaklasin po natin to yung preno niya. Yung papakita ko po sa inyo yung preno niya, kung ano bang sekreto, ano bang meron dito, no? Para mapanatili na laging malakas. At the same time, eh, masulit natin yung mga brake shoe natin. Actually, ilang taon na itong hindi napapalitan, no? Tagal na rin. Pero napakanipis na po nito. Yan, ipapakita ko sa inyo, no? So, ito, no? Ayan. Ayan yung brake shoe natin, no? Kung mapapansin natin, medyo manipis na siya, no? Pero malalim pa tong kanal niya, no? Actually, ito, wala na tong kanal na to dati. Binuhay ko lang ng lagaring bakal, no? Tapos to, ayan, manipis na, no? So, ang gagawin po natin, bukod dito, kailangan, ito, mapapansin nyo, ayan. May napapansin kayong guhit-guhit, no? Nilagaring bakal ko rin siya, no? Ayan. Ayan, paikot yan. Lagaring bakal ang ginamit ko, ayan, pinagtiyagaan ko siya para medyo sumasabit siya, no? Medyo magaspang, no? Ayan. Then, pag manipis na po yung brake shoe natin, no? Ito, lalagyan po siya natin ng alambre sa pin. Ayan, ito, may nakapulupot na alambre, oh. Tsaka to, yung incan, no? Yung pinakabilog niya rito, no? So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano natin gagawin, no? Para Kahit malalim na yung pinaka-housing nito, kahit malalim na to, malalakas pa rin ang preno mo kasi hahabulin niya yung lalim nito sa pamamagitan na itong alambre na to, no? Tsaka yung inkan na nilagay natin, no? So, yun po ang ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. So, bali ito po, no? Ipapakita po natin sa inyo yung proseso na gagawin kung paano po natin mapalakas ang ating preno at masulit yung ating brake shoe, no? Ito, actually, ito po ay natutunan ko nung ako'y namasada po ng tricycle sa Manila, no? Sa Las Piñas. 3 years din po tayong namasada sa Toda, no? Tricycle. Then, ito nga po yung aking isa sa mga naging karanasan doon, no? Na minsan, sa maintenance nga po, no? Kahit makapal pa ang brake shoe, pero wala na siyang preno. So, kailangan para masulit natin siya, ito po yung mga gagawin natin, no? Ito nga naman, no, kumpara mo sa brake shoe na ginagamit ko ngayon, kumpara doon sa mga hinubad na mga customer, no? Kalahati halos, no? Pero tinanggal na nila. Ito, medyo manipis na, pero malakas pa rin, no? So, ito po yung mga kailangan natin na mga gamit, no? Vice grip, plies, tsaka alambre, siyempre. Then, lagaring bakal, ito panggupit sa inkan, no? So, bali, ito po yung uunahin natin, no? Yung dito. Lagyan po siya nating alambre, no? Pag hindi kasi siya lapat, madaling masira yung alambre. So, ayan, no? Bali, napuno muna natin siya, no? Bali, puputulin na natin hanggang dito. Ayan. Then, ipipress natin ang vice grip para hindi masira yung alambre pagdating ng araw, no? So, ayan, no? Ito naman sa kabilang side, yung cooking can, no? Ito, no? Bali, kapiraso lang naman ang kukunin natin. So, ayan na. Sukatin na natin kung gaano kalapad. Bali, iikot lang din natin siya rito, no?
So, bali, ayan po, naipulupot na natin siyang buo, no? Talian lang muna natin siya ng goma para hindi kumalas. Yung goma, mapuputol naman yan, mawawala yan. Ayan, pansamantala lang. So, bali, pagdating naman dito sa mga brake shoe, no? Kung makikita, no, mapapansin nyo, eto, makakapal pa, pero wala na yung mga guhit, no? Lahat. Eto katulad dito. Ayan. Wala na yung mga guhit nila, no? So, ang gagawin natin yan, eto, mapapansin nyo, may bakat siya, no? Bubuhayin natin yan. Bubuhayin natin ang lagaring bakal yan, no? Yan. So, kabilaan, no? Kabilaan. Ito, wala na rin siya, ano, no? Bubuhayin natin siya. Kabilaan. So, yan po, no? Bali, ang gagawin nyo, kung mapapansin nyo ito, yung brake shoe nyo sa ibabaw, bago siya magbakal, huwag nyong idediretso, ibig sabihin, baka maputol, kalahati lang siya, yan. So, ganun din to mga makakapal na to, no? Pag kinabit mo to, yan, hindi na siya kakapit kasi wala siyang kanal, no? So, ang gagawin mo, bubuhayin mo lang ng kanal, lalagyan mo siya. Yan. Tansyahin mo lang, pantay-pantay, no? Kaya siguro pinalitan na nila to kahit makapal pa, ayan. Kasi wala namang kanal, kaya hindi makapit. Pero ito, lagyan mo siya ng kanal, sigurado yan. Tapos lagyan mo rin ng kanal yung brake hub mo sa bakal, yan. Yan. So, ganun lang po, no? Bali, pag kinabit natin siya, lagyan mo siya ng yan, guhit-guhit dito, no? Pinakanal niya, no? Yan. Sigurado po yan. Kapit na kapit yung preno nyo, no? So, ayan, pwede na natin po siya ikabit. So, ito na. Pasok na po natin. Then, brake shoe natin. Then, saka na natin siya isalpak. Ito. So, ayan. Na. So, ayan na. Ito siya. Bago po natin ikabit yung, bago po natin siya ibalik, no? Itong hub niya, yan, housing niya, yung black hub. Guguhitan po muna natin siya ng mga guhit-guhit, no? So, dito. Lagari bakal, no? Yan, paikot.
Ayan.
Ano nangyari? Ay na! Nagbablog ka yata.
Oo. Palakas ng preno.
Paano ba pinapalakas ang preno dyan?
Nilagyan ko lang ng alambre.
Yung ano niya, yung pinaka ano niya, pan niya.
O, sabay, ito, nilagari-lagari ko na ng bakal para may kumapit.
Ganyan. O, para may ano, nakakuha na ng taktika sa'yo.
Ayan na.
Kaya rin mo nga yung kulong-kulong. Malalim na yun sa akin eh.
Lagyan mo lang alambre, sabay ito.
Oo.
Ayan, ayan, oh, medyo, ayan, oh, may kanal-kanal na sumasabit.
Magaspang. May magaspang para kakapit ko ano.
Oo, ayan, oh, may kanal na sumasabit-sabit, oh. Hindi katulad ng wala, madulas.
Madulas.
Oh, ayan.
Ayos ah.
Ayan.
Nakuha na naman ako ng taktika sa'yo ah. Kulong-kulong ko yung Kawasaki ko. Ano.
Oo. Pag malalim na, lagyan mo ng alambre. So, ayan, oh, pwede na siya ibalik, ikabit. Okay na siya, no? Ayan. Medyo may mga humps-humps na sumasabit. Ayan. Ayan, isa sa mga nagpapalakas ng preno, no? Isukat po natin, no? Ayan. Op. 0-0, ah. So, ayan, no? Naisalpak na natin, no? Sakto-sakto lang siya, no? Pero yan mamaya, mape-press pa yung alambre niya, kaya luluwag pa na luluwag yan, no? So, try natin ikabit na. Testing na po natin, no?
Yan, okay na po, no? So, ayun po, no? Sana ay mayroon po akong naibahagi sa inyo or na idagdag na konting kaalaman tungkol sa kung paano papalakasin yung ating preno at masulit po natin yung mga brake shoe na ating binibili, no? So, yun lamang po. Maraming po salamat sa panonood.